Itong mga nakalitaw na ugat, delikado ito sa tag-init. Kailangan takpan natin, tinatawag na mulching. Pero ang gagamitin natin, sariling dahon ng kakao para lalamig ang lupa dahil nakalitaw yung mga ugat. Hindi lupa ang gagamitin natin, kundi itong mga dahon niya. Nakalitaw kasi ang kanyang mga ugat. Ngayon, dito sa amin tag-init. So, delikado na masisira ang kakao.